Di ba kayo naligo?
Mayong aga sa tanan. Naligo, naligo kami. So ngayong umaga ay
Maliligo din sa ulan eh.
year-end ride ang aming gagawin. Plinano namin to kahapon. Ang ganda ng panahon kahapon dito sa aming lugar. At ngayon, tingnan nyo naman. Very, very wet. Maulan na naman. As usual. O, kasama ko ang aking mga kapatid. Ang aking kasunod, tapos yung aming bunso. Sa lalaki. Ayan. O. Dito yung meeting place namin sa N J S Tailoring. Titahi anong aming inay, N J S. Ayun yung master cutter namin, kalbo. Kasi hindi masusum eh. O, nagtatahi kami lahat dito. Pang formal, semi-formal, mga uniform ng teachers, lahat ng uniform na gusto nyo. Meron din kaming full sublimation ng t-shirt dito. Mga bossing, kitang-kita naman, oh. Ayan, oh, ganda. Ayan. So, lahat dito tinatahi. Pati bunganga ng chismosa ng kapitbahay, chismosa, pwede rin namin tahiin dito. Di pa kami nakatry pero pwede natin simulan <laughs> ngayon. Guys, ito yung master cutter. Yun lang. Maulan talaga. So sana nga dito lang sa amin maulan. Sa mga dadaanan namin ba-, bayan ay hindi. Banahaw Loop tayo ngayon mga sir. Year end ride natin. Uy, sama, maulan. Hey! Ha? Ay. Pa-vlog natin yung vlogger. Diyan, salamat. Hey! Subscribe kayo kay Sir John. Salamat. May madaming kurba. Madami yung lusong. Ayan.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ha? Ako na mga chong. Ayan na. Ay, sama ng gearing ko. Ano nangyayari? Ayun, problema. Kumakabyos. So, hindi tayo naka-cleats. Hindi pa nakakondisyon yung bike. Paktay na, boy. We're gonna get dead. So, ayan yung isang bata doon. Hindi niya alam yung ruta. Nabigla siya. Hindi siya nakapag-change gear. Taas mo, taas mo. Ayan. Hindi nakakondisyon yung bike natin.
Sana lang ay hindi maputulan ng kadena o kaya ay bumasak yung R P. Unang ahon dito sa Banahaw Loop. Ito ang pinakamalala. Lusong ng Dalitiwan, ahon ka na Majayjay.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Whew!
Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
Nakabawi yung ano, kinapos.
oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain.
Oh.
You're some kind of butterfly.
Yan na ako.
Baby,
Nilibago ako dito sa bike. Mabigat. Kahit twenty-six lang mabigat. <laughs> Wheelset pa lang ito mabigat na. Ha? Dami kong dahilan na. Ha?
you're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Sakit nga bagang. Pabilis-bilis mo. So, laspag na ako. Hindi ko alam. Ha?
Sarap nito pabalik. Ay, hindi pala. Pawin nga pala ito po.
Hindi ko alam dahilan.
Baka dito.
Pagod na pagod ako. So, na walang cleats.
Sanay kasi kuya.
Gusto ko mag...
Ito, binigay mo dito eh.
Oo nga. Mamaw pala ito, lakas.
Hindi ah.
Sa pa to?
Pagod na nga eh.
Pagod na nga ako eh. Si Kuya Mac ba nagtulak?
Ano talaga? Hindi natin sure. Ay. Sana ma-upgrade natin to. So, nandito na tayo sa Majayjay, guys. Majayjay, Laguna.
Ito yung unang liko ng loob, kuya.
Oo.
Unang liko pa kanan.
Ito yung first corner.
Ah. Na. Nakakalas pagkasabay itong mga nasa likod ko. Lalo na yung naka-blue. So, nakakalas pagkasabayan. Sumasagitsit sa ahon. Kung anong nararamdaman ko, yun din nararamdaman ito nasa likod ko. Yan. Parehas na kami laspag niyan. Liliko tayo ngayon dito sa kaliwa. Ano? Kaliwa na tayo dito. Uy! Gusto nga. Spinner, masher, mush queen. You know. Oh. Parang pinipiga na yung puso ko. Si ano po ito, si Pogacar. Pwede ah, dali. Picture ka. Motor, motor. So, nandito tayo sa Liliw, Laguna. Maganda yung asfalto dito guys, kumpara sa Quezon. Diba? Kitang-kita walang mga butas-butas masyado. Ewan ko lang dito sa part na to ha. Siguro ang kaibahan lang yan oh. Wala kasi masyado mga truck na dumadaan dito eh. Hanap tayo makakainan dito. Ayun si Banahaw. Dito sa part ng, ay, hindi kita. Isa oh. Sa part ng Liliw, Laguna. <laughs> So, yun na nga. May mga sira din palang kalye. Yung kanina lang ang ano, ayos. Dito parang nasira ng baha. Kung mapapansin niyo, yung kain na kalsada sa gitna. Kaya, may kanal sa gitna guys. Kaliwa tayo. Punta tayo ng Nagcarlan. Nagcarlan. Kasi yung kanan, pa Santa Cruz yan, Laguna. Ay, gagi. Okay. Ayan. Nagcarlan na, mga kaibigan. Ah, Nagcarlan tayo kumain. Oo, Nagcarlan, seven eleven. So, Nagcarlan tayo kakain. seven eleven na lang muna tayo guys. Wala tayong ibang alam na kainan dito eh. Tamang hotdog sandwich na naman tayo mga kaibigan. Pambansang pagkain ng mga siklista.
seven eleven. Pakita natin yung utol natin nagbubusong ng dahan-dahan. Hup, hup. Ayan na. Ito pa yung isa nating utol na poging-pogi, parang ako lang. Laspag na po ang itsura niya, pero hindi pa po yan laspag. <laughs> Mukha lang laspag ho yan, pero hindi pa po yan laspag. Dito sa Liliw meron ding ano eh. Ah, hindi, hindi, oo. Nagcarlan pala yung sinasabi ko. Okay, mamaya na uli. Papatayin ko na yung camera. Pogi! one fifty! one fifty lang, Pogi! Yay! Pagkalampas ng tulay, pagkalampas ng tulay, may biglang ahon dyan ah. Sharp ahon bigla kanan. Pip, pip. Diyan, salamat mga kaibigan, nangunguna po. Ayan na po. Nakaahon tayo. So, seven eleven muna tayo. Kakain. Refill, refill. Ito na yung grupo natin. Ha! Nakakalaspag talaga pag yung nag-cleats ka. Tapos biglang walang cleats, yung nakakaputla. Hmm. Putla na ako. <laughs> Tayo man tayo dito sa pambansang kainan ng mga cyclist. Ganda ng bike. Giant. Revolt Gravel. Eh, so kain muna kami. Ayan, tapos na kami kumain. Ride na uli kami ng San Pablo. Bahay namin Rizal, Laguna. Ganda ng panahon dito. Walang wala sa pinagsimulan natin kanina sa Lucban. Ride out na uli kami, guys. Parang alas ano na yata. Baka alas nuwebe na. O mag-aalas nuwebe pa lang. Hindi ko alam eh. Ayos pa naman, maaga pa naman, goods pa. Kaya na uli guys. Grabe yung traffic dito ngayon sa Nagcarlan guys. Ito naman naman. Ang haba-haba. Ang traffic niya.
So, ngayon ko lang nakita na ganito ka-traffic. Sobrang daming sasakyan. Hindi ko alam kung tama yung desisyon namin na mag-rides ngayon. Ha? Ang tama naman. Walang mali, walang maling desisyon sa ano, sa pag-ride. Hindi ko alam kung kita yung mga kasama ko, pero traffic talaga. Ano yung nangyari? Papasok yung bus. Okay, ayan. Ito na pala si Utol. Come on. Kami na lang, kami na lang. Kami na lang, kami na lang. Mayapang siya na pumayapang. Kami sa... Dito na tayo ngayon guys sa tapat ng L G U. L G U Nagcarlan. Daming mga anik-anik dyan guys. Paskong Nagcarlan. Ito naman yung mga bombero natin. So dito, ha?
Diretso ba to? Dire-diretso na.
Dire-diretso na yan. Banayad na ahon hanggang Rizal Laguna. Tapos pagdating natin ng Rizal Laguna, yung pinaka lampas pa ng bayan, saka tayo lulusong ng San Pablo City. Okay, so mamaya na lang ulit. Kita-kita tayo sa San Pablo. Time check muna tayo guys. eight fifty-one eh. Nandito tayo ngayon sa Rizal Laguna. Rizal na ba? Rizal na to. Kasama natin si Sir John. Salamat. Mag-re-regroup muna kami. Aapat kami. Kaya lang hintayin natin yung dalawa. Dalawa nating utol. Sir, morning po. Naambon dito ngayon, Rizal Laguna. Tapos dito, San Pablo na tayo. Holiday. So, ayun na yung dalawa nating utol.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Umaambon pa dito. May kinakasal na tikbalang. May araw pero umaambon. Nagno-no hands eh. Mayabang yan, mayabang. No hander.
No Hunter. Nakapag-ride talaga. Nandito na tayo ngayon sa San Pablo City, Laguna. Ang um, pupuntahan natin dito yung Sampaloc Lake ngayon guys. Ito yung unang traffic light na bubungad sa atin pagpasok ng San Pablo galing ng Rizal, Laguna. Yan guys, oh, kitang kita. City riding naman tayo ngayon. Kasi nga, di ba? Kitang kita traffic na kagad. Yun, yun. Yun lang. Tigil tayo dito ngayon. Sumunod sa batas trapiko. Dito na tayo ngayon sa Sampaloc Lake, sa Laguna. Ito na tayo. Yan! Ito na tayo ngayon sa Sampaloc Lake mga kaibigan. Yes. Yan. Woo! Pagkatapos dito ay ride na ulit tayo mamaya sa ano naman, Pachaong na. Para maikot na natin yung Banahaw.
eight fifty-five nag-chat siya.
Hindi ko alam kung ito yung, yung bundok na yun yung Banahaw.
Nagkarla na daw siya. McDonald's nagkarla.
McDonald's, Nagcarlan, eight fifty-five. Yung gamit natin guys. So, next year, January, baka mapalitan na natin ito ng fork. Re-rigid natin yan. I-hybrid natin siya na gravel. Yung gulong nito ngayon ay twenty-six sir. Gagawin natin siyang twenty-seven point five na gravel na tires. Yun! Ito naman yung isang bike natin, X P C.
Tinago mo na nga eh.
<laughs>
Ilalabas mo naman.
Bike ni Utol, carbon. Ayan, isang bike na Giant Revolt Gravel. This one. Kilometers lang San Antonio. Tiyaong na tayo mga kaibigan. Yun yung tropang malalakas. Ah. Woo! Ito yung Tiaong. Itong kanan papuntang San Antonio, Lipa. Hey! Dito na tayo ngayon sa Candelaria. Candelaria, Quezon. At mukhang buhay pa naman kami. Lahat S G G, ang lakas. Makoy, inaalalayan namin. So dito lang ako sa likod, aalalayan natin si Makoyski. Dito na tayo sa tapat ng L G U Candelaria. Buhay ka. Candelaria out na tayo guys. Palabas na tayo ng bayan. So mamaya ulit, i-update ko kayo pag nasa Sariaya na kami. So ayun nga no. Laspag na ako pero mas laspag tong mamang to. Ayun na. Yung dalawa nagkakargahan pa. Napakaangas.
Yan na si Banahaw. Sa part ng Sariaya. Sobrang init. Grabe. Sobrang init.
Conception!
<laughs> Sobrang init. Nakakalaspag ng todo. Naiyak na ako. Parang gusto ko na sumuko. Gusto ko na sumuko. Hindi ko na alam kung anong oras na. Ma-stress na siguro. Diyan, anong oras na? Mga three. two eighteen guys. Alas dos ng hapon. Nandito tayo sa Sariaya. Guys ah. Naiwanan na kami ng dalawang malakas. So kami na lang naiwan dito. Kasi nga, di ba? Ano lang kami, beginners pa lang kami. Kung di naman na-flat siguro. Kung di naman na-flat siguro, medyo... Uy! Ang lakas nun! Iba, iba na. Ang lakas nun ni J J. Tinataasan ni J J yung pacing. Ikot kami. Mamaya na ulit. Doon sa may Kalumpang na ulit tayo magkita-kita mga tropa. Yes sir! Sobrang solid naman ang ride na to. So ito. Tatlo na lang kami natitira. Kami tatlong magkakapatid. Kita-kita. At nandito na kami ngayon sa sa may Tayabas. Nandito na kami sa may Kalumpang. Yes sir! Mukha naman makakauwi ng Matiwasay nang nakasakay pa rin sa bike. Yan. Bicol, Manila.
Nalilikod ako.
Gitna, gitna. Kailangan natin. Makakatigil tayo sa kantuhan. Jay, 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 Jay. Ako'y.
Tayo. Let's go. Boy. Ayun. Kaya bus bound na tayo mga tropa. Init. Feeling lag na tayo ngayon. Sobrang lupit.
Hi. Ha?
Vlog yourself.
Oo. So, papunta na kami. Pauwi na kami galing what? Galing Banahaw Loop. So we're going to Tayabas, Quezon.
My legs are giving up. Hindi siya sanay sa geometry nito. Tsaka nanibago ko, walang clips. Tapos first time ko ulit ginamit itong bike na to ng long ride ko pa ginamit. So, ang dami kong excuses. Valid.
Tumigil muna kami sa, saan ba to kuya?
Ah! Tara na pong barangay na ito. Dalawa. Dalawa po. Dalawa. Balaw, Ajay.
Barangay Malawa. Ewan, ano yun? Basta Malawa. Ano kaya, Mac? Game? <laughs> Tara!
Oh, no. Ay lang, nuwebe lang takbo. Dalawa na lang kami. Wala na si Makoy S B. Paiwan.
Anong kaiwan ka?
Oh, sabi ko kasi, una na ako. Sabi ko, may pebasing na ako. Sige, kuya. So, ngayon ay aahon na tayo ng jap-jap. Pagkaahon ng dap-dap, baba ng lansunisan, recover na kaunti, kunyari. Tapos lusong ka ng tuloy ng prinsesa. Pagkatapos, ahon ka na ng maiit. Dalawang malaking ahon ng maiit. Tapos, tatlo pala yun. Bali tatlo. Tapos ay yung sa, ano nga yun? Dini sa may ano, Chawi. Tapos ba na. Masaya na lahat, patag na. Gapang-gapang na lang tayo. Huwag tayo maggigil. Dahil wala na tayong gigil. Mahina tayo sa spin eh. Hindi tayo spinner. Lalo tayo masisira ang hita pag nag-spin tayo. Ito talaga tayo.
Vibe naman, ahon. Dap-dap na tayo guys. Oh. Guhitan mo ako dito sa ahon.
Video kita.
Pakpakan mo, mag-video kita. Malakas. Wala na. Wala na. Nandito na kami ngayon sa Chawe, guys. Ang oras natin, four thirty-four. four thirty-four ng hapon. Hintayin lang natin si Utol sa mga Yuski. Gaahon pa. Ano yan? Sarap, sarap ng ride. Yun na, guys. Yun na yung ating Banahaw Loop. Ito na yung ating Mount Banahaw. Hindi kita. Maulan. Ah, maulap. Yan na aking utol. Oo, kung nasaan si Makoyski, kung nasaan. Pero yun na yun. Yun yung nangyari sa ating ahon. Oo, ahon. Lakas pati nito ang aking utol na to, grabe. Saan tayo maghihintayan? Ayun na pala si... Diyan na pala si Kuya Mac eh. Tapos na ang ride natin, guys. Sarap. Umalis nang naulan pagdating, basa pa rin. Hindi nga naulan, basa din naman. Parang kakaulan lang din.